Hello guys, good afternoon. So ito yung aking ganap kaninang umaga pagising ko at around 9 in the morning. Diretso kaagad ako kumuha ng walis at saka dustpan. Nagpailaw ako sa sala. Ayan, nagsimula na yung aking routine, general cleaning. Naglilinis naman araw-araw, pero iba kasi pag general cleaning, i-dismantle mo yung mga upuan, kukunin mo sa ilalim yung mga sumisiksik ng mga basura, tsaka ililipat mo sa ibang pwesto. Hindi mo naman yan magagawa araw-araw maglipat ng pwesto ng mga gamit-gamit dyan, di ba? So ito talaga yung pinaka-general cleaning. Although naglilinis naman araw-araw, pero iba pa rin yung general cleaning. Talagang yun lang ang tututukan mo maglinis. So nagtanggal ako ng mga alikabok sa kisame, mga cobwebs, dinha sa dingding. Ayan, madami na kasing dumidikit. Ayan, hindi ko pa nalinis yung relo. Lilinisan ko pa yan mamaya pagtanggal ko ng kortina. And then, ayan, yung mga upuan, talagang winalis ko yung mga alikabok. Nagliparan yung mga alikabok. Maalikabok kasi nung nakaraang linggo, kasi 'di ba, para siyang humabol ng summer. Tapos ngayon, makulimlim na, ulan-ulan naman, nag-blessing na may ulan-ulan. Kaya, ayan, nilinis natin yan lahat. Wala tayong pinalagpas sa mga dumi. Lahat nilinis sa ilalim, pati sa upuan, pati sa center table, sa mga decor dyan sa wall. Nilinis natin ang lahat-lahat para matanggal naman sila at hindi na sila makabalik, guys, diba? So, after that, kung maglinis dito sa sala, nagpunas na ako, guys. Ayan yung mga kakailanganin ko na magpunas sa sofa. Kinuha ko yung aking personal collection na furniture cleaner saka yung glass cleaner. Yung furniture cleaner para yun sa upuan sa sofa na leather ang kanyang cloth. And then yung isa naman sa glass na center table, lahat ng glass pati yung window. Tapos yung ginamit ko naman doon sa cloth na L sofa, yung tinunaw ko na with powder and Zonrox. Binasa ko sa basahan and then pinagpag ko doon, pinunas-punas ko doon. And then, ayun, wala na siyang alikabok, wala na siyang amoy, malinis na talaga siya. Kasi nga yung mga balahibo ng mga aso ko, dyan sila umaakyat, nag-i-scratch din dyan sa kalimitan dito sa ano sa cloth na L sofa. So, doon sila, lalo na si Gion, doon siya nagtatambay, lalo na pag kumakain. Kaya, yun yung tinutukan ko kanina na magpagpagpagpag ako at nagliparan naman yung mga alikabok. 'Di ba kasi nga, humabol nga na tag-init. So, maalikabok, maano yung mga doon sa labas, sa kanto, doon sa harap ng tindahan. So, ayun, nilinis ko siya, pati yung mga paa, and then sa ilalim, ang daming basura, guys. Hindi talaga maiiwasan yung mga basura kasi minsan naman din dito sa bahay, hindi talaga maiwasan pag kumakain itong mga bata.
Syempre, hinuhulog nila doon sa ilalim ng upuan, di ba? Ang galing. So, ayun, natanggal ko na kanina, nalinis ko na talaga kanina. And then, naggamit ako ng Zonrox sa floor. Hinaluan syempre ng tubig daw ni saka powder. Powder. So, ayun, kaya wala na siyang amoy din kasi may spray din ako dito sa odor ng mga aso. Nag-spray din ako. Pero, ifa-finalize ko pa rin yan na paglilinis mamayang gabi before sila matulog. Kasi bukas, ayan, anti-disperas na dito sa Surigao City. And then, yun, bisperas, and then, fiesta na sa 10. O, diba? So, baka may bisita. Hindi naman tayo maghahanda. At least, meron na makakain pag may pumunta dito sa bahay. Always naman eh, pag may pumunta, makakain talaga. Pero wala kaming handa na bongga. So, sorry. So, ito lang kasi yung aming medyo ano tayo ngayon eh. Hindi tayo maluwang <laughs> ngayon na panahon. Maraming mga expenses, maraming mga babayarin. So, alam niyo na yung kung ano. And then, ayun. So, malamang, maya-maya pa ako makakapagpahinga. Aabutin talaga ako ng hapon. Kaya, expect ko na na gabi na naman ako makakapagpahinga nito. Iniiwan-iwanan ko yung tindahan kasi pag may bumili, sisigaw naman sila, saka pa ako lalapit. And then, yun, nag-lunch kami ng anak ko. Buti na lang yung ulam namin is, yun, lechon kuno. Ayan, naglechon daw. Pero hindi naman kami masyadong mahilig sa lechon. At least, may ulam. And then, yung asawa ko umalis din kasi meron daw sila sa batch nila gagawin. So, hinayaan ko na lang siya. Kaya ako naman naiwan dito sa bahay, paikot-ikot, paulit-ulit, maglinis. O, diba? Ayan talaga yung ating rule, mga nanay. Maglinis sa bahay, mag-decluttering ng mga sapatos dyan nakakalat. Itapon. Tinapon ko na yung iba dyan. Nandun na sa basurahan. Lahat nandun na. At yung hindi na walang silbi ng mga gamit, ay tinapon ko na din. Pinagtatapon ko na. O, diba? Para malinis, hindi mag-iipon ng basura kasi hindi swerte. Malas yung mag-iipon ng basura, diba? Tinapon ko na kaagad kanina. So, eto naman yung furniture cleaner. Ayan, nagsashine po ang cloth ng sofa niyan pag nilagyan mo, guys. Yan talaga yung ginawa ko. Nilagyan ko siya para makintab, mawala yung parang molds, yung kulay puti. Kasi pag umuulan-ulan or pag hindi mo na nalinisan, yun talaga yung mamahay sa upuan. Although naglilinis naman, pero kung minsan busy kasi nasa tindahan na. Kaya hala, ayan, naglinis na talaga ako at nagpunas na talaga ako. Kaya tingnan nyo yung result, makintab yung furniture cleaner. Ayan, makintab siya sa mga upuan na ganyan, mga leatherette. So, yun po yung ginamit ko. Ayan, pati sa likod.
Kasi di ba maalikabok yung sa likod, hindi siya palaging nalilinisan, sa harap lang. Kaya nilinisan ko na siya, pati yung sa giliran ng upuan, nalinisan ko na din eh. Lahat talaga, wala akong pinalagpas. Then after ko maglinis dyan guys, hindi ko na lang isa-isahin. Basta naglinis pa ko dyan sa sala. After that, dito naman ako sa kusina. And then sa kusina, nilinisan ko yung mga pwesto ng mga aso kasi nga may mga alikabok na, I know, balahibo nila. So, talagang siniksik ko yung mga walis para maalis ko siya. And then, magma-mop pa ako mamaya. And then, okay na dito sa kusina, malinis na siya. At yung problema ko is magkukortina ako mamayang gabi. So, gabi naman tayo maglalagay ng kortina, guys. Kaya, ayan, abang-abang na lang kayo sa pagkukortina ko. That's all. Thank you for watching. Bye!